Hello, hello! Magandang magandang buhay! Ito na naman po ako. Ako'y magtitrim lang ng aking alagang mint dahil talaga siya ay medyo ano na, nanghihina na. Tinitrim ko lang po yung kanyang mga dahon. Pagkatapos pinatuyo ko at ginawa ko at inipon ko dahil nga po pag may bisita si amo, umiinom sila ng mint tea. Ang ginagawa ko, dinadry ko yan siya. Pagkatapos, kukuha ako ng, pag may manghihingi ng ganito na fresh na tea, eh since hindi naman enough yung mga dahon, ang ginawa ko, kuha lang ako ng kukunting dahon, pagkatapos dagdagan ko nung aking dinaray ng mga tinanggal ko dyan, at ayun, magiging ano naman siya, okay na yung amoy niya. So, makakainom na sila ng mint tea nila. Yun din, aywan ko ba sa mga bisita ni Amo. Pagkatapos ng kumain, eh, manghihingi ng tea, yun pang fresh talaga ang hahanapin. Tapos, yun na nga, may iba pa akong mga puno doon, may tatlo pa ako, pero ganun din, nanghihina din. Tapos ito yung pinaka, ano sana, medyo malaki-laking paso, yun na nga, payat naman din po. So, ang ginawa ko, tinanggal ko lahat ng dahon at kinultivate ko siya. Tapos, saka siya dinagdagan ng panibagong lupa. Ang ending, after mga 2 buwan, hindi talaga siya gumanda. Kaya nag-iisip akong bumili ng panibago at itanim. Dahil sa katagalan siguro ba, dahil itong puno na ito, paulit-ulit ko na siyang tinanim. Pagka siya tumanda na, ay puputulin ko na naman, itanim ko na naman. Tapos ayun na, hindi na talaga siya tumaba kahit baguhin ko yung lupa niya, yung lupa niya na ano talaga, bago, hindi ko lang dinagdagan. Ganun pa rin. Kaya nainis na ako sa kakabago ng lupa. Ayan, ang ginawa ko, kinultivate ko na lang siya at dinagdagan ng panibagong lupa. At ang isip ko, kung ganun ang gagawin ko, since na may bago siya, dinagdagan ko ng bagong lupa at diniligan ko siya ng, ang tawag nito, pangpataba din, which is yung ginagawa ko lang, hindi ako nagpapataba na talagang galing sa kung saan, kundi ginagawa ko lang, ginagawa ko lang, like pag nagsi-search ako sa YouTube, may nakikita ako na mag ano daw, mix ng yeast at saka sugar, at yun ang pangdilig. Hindi din naman nagiging ano, hindi din naman siya gumanda ng todo. Kaya ayun lang, ewan ko ba. Tapos ito din, nag-try din ako magtanim ng bell pepper na ito. Ganun din, kinultivate ko siya, dinagdagan ng panibagong lupa. Kasi meron na siyang, ano, may bulaklak na siya, may konti na siyang, parang nagpapaano na siya, na, nagpapahiwatig na, kumbaga, <laughs> na mamumunga na siya.
Tapos ayun na nga, may time akong mag-cultivate at magdagdag ng mga lupa. Ginawa ko at talaga nagpabili ako ng lupa. Pero ganun pa man, ang pangit ng resulta talaga. Ewan ko ba sa mga tanim ko ngayong panahon na ito. Hindi talaga siya ano, hindi talaga nakikipag-cooperate sa akin, pambihira oy. Pero yung mga bulaklak, mga orchids, ayun maganda ang resulta. Pero dito sa mga ito, ewan ko ba. So ayan na yung resulta niya. Ayan. Pagkatapos kong nilagyan ng lupa, meron na siyang kunting ano, meron na siyang kunting bunga, maliit na bunga. Yun na nga, ang hirap niyang ano, inatake ng uod. Kaya, ayan o, may bulaklak na sana. Kaso inatake ng uod, ay, kahit anong gagawin ko sa uod, pabalik-balik talaga, nakakaasar. Ay, naku po, ayan na nga. Ayan. At ito na siya ngayon. Payat pa rin. Ayan. Hindi ko alam kung bakit siya ganito kapayat, dati ang tataba niya. Pero kahit baguhan ko na siya ng lupa, mukhang hindi na talaga siya happy. Kaya nagbabalak akong bumili ng panibago at siya ang itatanim. Mukhang hindi na siguro talaga maganda yung ano nito, tubo nitong mga to. Kasi paulit-ulit ko na ito siyang itinatanim, kaya ganun yata. And ito na yung ating bell pepper. May bunga na. At ayan yung isa. Marami sana itong bunga, kaso lang inuod siya. Kaya ganun lang ang bunga niya. At palagay ko malapit na yung mahinog. Ayan oh, nag-iba na yung kulay ng bunga oh. Ayan, nagsimula na siya magbago ng kulay niya. And pati itong isa, ganun din. Oh. So, meron na ako mamayang ma-harvest mga ilang araw siguro. Ayan, payat lang siya. Yun lang, kahit na nilagyan ko pa ng panibagong lupa, ay, nilagyan ko ng bagong lupa, pero ganun pa rin, parang hindi talaga siya happy. Ah, what to do. At may isa din ako dito. Ito ang medyo mas healthy siyang tingnan. Kasi green na green, kaso lang meron ding uod. Inaatake din siya ng uod. Kawawa naman. Ayan. Pero may mga ano na rin siya, may mga bulaklak na rin. Sana din sana tutuloy din yung mga bulaklak at magiging sana'y ano, magkakabunga din siya. Matangkad siya masyado, oh. Ayun, sobrang tangkad niya.